Ayan, may nangyari po palang lindol ngayon sa Davao. At syempre may tsunami warning na din. Kaya mga kalingap, <clears throat> live muna po tayo ngayon habang naghihintay po kung saan po ang mission. Dito po kami ngayon sa coffee shop. At katatapos lang din po ng Bible study. At ayan. Kumusta po kayo mga kalingap? Napaluha po ba kayo dun sa bagong upload po ni Kalingap Rab? <clears throat> Panoorin po natin mga kalingap. At palike na din po. Ayan, shoutout po sa inyong lahat mga kalingap. Live muna po tayo habang naghihintay po kung saan po ang ating mission ngayon. Kagaling lang po namin kana Pastor ER. At na Bible study po. Ayan, hello po sa inyong lahat. Ayan, shoutout po kay Ma'am Guea Ifania. Ayan, Lily Moreno, kay Sir Romeo Guevara Jr. Ayan, mega love shoutout po kay Ma'am Ems Paradir, kay Ma'am Lori, kay Ma'am Marico Reyes. Ayan, shoutout po, watching from Kuwait, Solid EDC. Hello Kuya Max, shoutout EDC. Ayan po. At syempre, napanood nyo rin po ba yung bagong upload ni Kalingap Edu? Yung pong premiere kanina. Kaninang 12 PM. Ayan. Sana po ay makagawa po tayo ng paraan para mapagaling po si Tots. Ayan. Abangan nyo na lang po. Siguro po ini-edit pa yung sa EDC. Ayan. Kasi <clears throat> hello po, shoutout po sa inyong lahat mga kalingap. Ayan, kay Ma'am Jane Loyola Taurus 20. Ayan. Ayan, kay Team GBB, ayan, watching from Doha, Qatar. Ayan, gandang hapon po dyan, kuya. Ayan, opo, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay alas 2 na po ng hapon dito sa Pilipinas. Ayan, grabe, nakakaluha talaga yung mga kalingap po, no? Yung pagtatagpo ng mag-ama. At sobrang nakakaawa naman po yung kalagayan po talaga ni Tots ngayon. Kasi wala po talaga siyang malapit na kamag-anak, kapatid, or nandun naman po yung ama, pero ang ano nga po ay may sarili na pong pamilya. May bago na pong pamilya na syempre ayun na nga, napabayaan na po. <clears throat> Pero sana po ay matry pa din po na mapaturukan po ano. At para makita po natin yung pagbabago. At makagawa po ng paraan na magkaroon po ng magbabantay. Sabi nga po ni Kalingap Edo ay hahanapan po ng magbabantay. Gagawan po namin ng paraan. Ayan, para po matulungan po talaga siya kasi nakita nyo naman po na pagala-gala lang siya. Kakaawa din po yung tao. Palakad-lakad sa kalsada. Hindi alam yung pumapasok sa isip niya kung ano-ano. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat mga kalingap. At salamat din po ano, sa lahat mo na nagla-like at nandito po sa aking live ngayon. Sa 106 po nandito ngayon. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Pa-like naman po ng ating live mga kalingap. Habang naghihintay po kasi nakakainip din na ano, doon po sila sa labas nagkukwentuhan. Ayan po, ating mga kasama ngayon. Ayan, yan po sila. Ako naman po, nandito po ako sa may hagdan, papuntang <clears throat> sa may bilyaran. Opo, nakakaiyak po talaga mga kalingap. Nakakaawa po talaga si Nicalyn na talaga pong nakakaiyak. At syempre, meron din pong sinabi yung papa niya. Yung pala po yung totoong kwento, ano po. Na yung pala pong ina ni Nicalyn ay may ano rin po talaga, may depression po na sakit. Kasi sinabi po ng papa niya, inalagaan naman daw po talaga niya yung asawa niya, minahal niya kahit meron pong diferensya. Kahit daw po nung pinagbubuntis pa lang si Nicalyn, nung nagkikwento nga yung papa niya, ay talagang pumupunta daw po talaga yan sa bundok. Kahit alas oras ng gabi, naggagala sa bundok, naglalakad. Pero di daw po talaga niya pinabayaan. <clears throat> At kaya nakakaawa po talaga. Buti na lang po talaga mga kalingap at nagkita na po sila ngayon. Talagang nakakahabag or nakakapaluha po talaga, nakakapantindig balahibo. Pag po talaga, grabe. Talaga pong di maiwasan na mapaluha sa kwento nila. Gagaling po yun si Toots, dapat talaga suportahan ng pamilya. Opo, dapat po talaga kahit kapatid po talaga ang magbantay kasi para po may malasakit. Yung tipong hindi siya malilipasan ng gamot. Kahit po yung pwede naman po yung ano yun eh, pwede naman pong kung saan ay ihalo sa mga iniinom tulad ng halimbawa kape. Yung gamot tunawin sa kape. Pwede naman po yun mga kalingap, di ba? Kaya sa soft drinks, tulad nun sa Sting, inom siya ng inom ng Sting eh, di <laughs> ihalo sa Sting yung ano, yung gamot para makainom lang.
Kasi talaga daw po nung una, hindi daw po napapainom ng gamot kasi nagwawala. Siyempre, ganun ang baga po talaga may mga depression. Feeling nila ikaw yung may sayad, yung tipong kahit ipapagamot mo na sila, sasabihin pa sa'yo, ba't mo ako papagamot eh, wala naman akong sakit, hindi naman ako baliw, yung ganun baga po mga kalingap. Hindi po nawawala yan sa may taong ano, sa may taong may ano po talaga, may kulang sa pag-iisip. Ang feeling po niyan, ang feeling po nila, sila yung hindi baliw. Yung namimilit na sila yung ipagamot at alagaan sila, yun ang feeling nila na yung taong yun ang may diferensya. Ayan, maraming salamat po kay Ma'am Mary Mix TV, kay Ma'am Monera, ayan, mega love shoutout po Jen Leola Taurus 20, ayan. Kay Sir Cesar, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Cesar Valencia, kay Ma'am Edesa de la Torre, Rita Arabia, ayan, gandang hapon po watching from, ayan, kay Ma'am Purita. Gandang hapon po watching from Saudi Arabia. Ayan, thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Malive lang po siguro tayo ngayon kahit mga 30 minutes. Kapag hindi pa po aalis, tuloy po natin. Kasi nandun po sila lahat, mga kalingap po. Yan po yung ating mga kasamahan ngayon. Madami din po kami ngayon. Yung K-Boys naman po ay nasa mission na po nila. Magkakasama po kami kanina. Ayan, nag-alis na rin po. Medyo nag-uulan na po ulit dito mga kalingap. Tatagiti. Sana po talaga matulungan natin ano po na si Tots ay gumaling. Grabe ingay. Ingay talaga ng motor ni Dick. Mambulahaw. Ayan, shoutout po. Eh, Ma'am Alam mo ba, napayat din ako sa mag-ama. Ingay po ng mga motor nila mga kalingap. Wala po mga kalingap. Wala po kami mission ngayon ni Kalingap Edo. Kasi may pupuntahan po si Kalingap Edo ngayon. Hindi ko po alam kung sino po ang kasama niya ngayon ni Kalingap Edo. <clears throat> Grabe ingay. Ingay po ng mga motor nila. Ayan, kay Ma'am Sylvia. Ayan, sana matuloy na yung daddy niya na ang mag-alaga kay Toots. Opo, sana nga po. Kasi hindi po namin alam kung talagang maaalagaan din kasi may pamilya na nga pong bago.
Yan din po ang iniisip ko mga kalingap. Pero didiskartehan po namin Kalingap Edu para talaga pong gumaling siya. Pipilitin po namin mga kalingap. At siyempre sana po suportahan nyo din at abangan nyo po hanggang siya po ay matulungan namin na gumaling. Hanggang kung talaga pong ano, kung talaga pong mahihirapan, siguro po ay ano na lang po yun sa amin. Isang thrill po yun, ano. Isang pagsubok at talagang medyo mahihirapan din po talaga eh. Ang iniisip ko po kasi talaga walang magbabantay. Wala pong mag-aalaga. Hindi naman po namin pwedeng isama-sama yun, syempre. <laughs> Mahirap po yun mga kalingap, kung isasama-sama yun. Halimbawa, isasama, no? Mahirap po yung mga kalingap. Kung yung mga kapatid nga po, eh, sinukuan yun kasi sabi nga po nananakit, na nagwawala. Kaya natatakot sila, hindi nila sinama sa mga bahay nila kahit may kanya-kanya na silang pamilya kasi nga daw po nananakit. At nahihirapan din po talaga silang painumin po ng gamot. Pero may kwento naman po talaga yung mga kalingap na nung unang turok niya, eh, gumaling talaga po siya. Talaga pong bumalik lang itong napabayaan na ulit. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng nag-like, ayan, at sa lahat po ng nandito, mega love shoutout po. <clears throat> Ayan, kay Ma'am Chit Gatilia, ayan. Na scout mo si Nika din. Opo, grabe mga kalingap po na. Nakaka-touch po talaga yun. Grabe, nakakaiyak po. Talagang <clears throat> Kay Ma'am Catherine Gahana, huwag painumin ng Sting kasi makakasira yun sa kidney. <clears throat> Yun na nga po mga kalingap, inaano ko rin po yun na huwag painumin sana ng mga energy drink. Ang problema po talaga yun ang hanap-hanap niya. Kasi maaga po yun nagigising, si Tots po maaga nagigising, maaga din po siyang naggagala, naglalakad-lakad, naghahanap ng ewan. Talaga pong gano'n ang routine niya every day. Talaga pong gano'n na siya. Buti nga po nabago yung ugali niya kasi dati po talaga, ano yun, kung pag may nakita yun na pagkain, pag nakadisplay sa tindahan, kinukuha talaga niya. Kinukuha niya, hindi, wala siyang sabi-sabi ng manghihingi, mga ano, hindi. Tsaka nawala din po sa ugali niya ngayon yung ano, yung nananakit na talaga. Kasi dati po pag may nakikita yun, kala niya sasabihin niya, ay kalaban ito, yun sinusuntok niya, minsan pinapalo niya. Nawala na po yun sa kanya. Dati po marami yung burburluloy ay yung mga dala-dala na ano, minsan pamalo. Eh, Nawala na po yun sa ano niya, sa pagkatao niya. Kung nakita niyo po talaga dati yun mga kalingap, talagang sobrang nakakaawa. Kasi lagi yung nakahubad-hubad, pag naglalakad siya talagang nakahubad siya, nakahubad. Buti nga po ngayon medyo naaalagaan naman ng lola, nakikinig naman kahit papano. Pero hindi po totally talaga nakikinig kasi hindi rin po talaga nila napipigilan, lalo na pag naglalayas na siya. Kasi ang daily routine po niya, maagap siya naalis ng bahay, naglalayas. Tapos bumabalik siya ng hapon. Yung maghapon niya yun, gala ng gala, lakad ng lakad, kung saan saan nakakarating. Kaya yun din po ang mahirap. Ayan. Maraming salamat po ano, sa inyong lahat mga kalingap. Ayan, kay Victor de los Santos. Gandang hapon po sir, mahingi akong tulong sa inyo. Bahay namin tuluan na. Andres Loban ng Irrigation Purok 4, Barangay San Isidro, Talisay. Ay sir, napuntahan na daw yata po kayo dyan ni Vincent Calyada dati. Si Sir Victor, sabihin ko na lang po ulit na puntahan kayo dyan sa Talisay. Kaya nga po, grabe. Parehas po malungkot yung vlog nilang dalawa ngayon. Yung upload po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Edu, parehas nakakaano po ano. Kay Kalingap Rab, yung kay Nicalyn, tas yung kay Kalingap Edu naman po yung premiere, yung kay Toots. Talaga pong parehas na karapat-dapat po na matulungan. Na talaga nakakaano po yung dalawa. Ayan, may pong din na supporters pala po tayo dito mga kalingap. Ayan, hello po. Jocelyn, hi, gandang hapon Super Mac. Napanood ko kayo dun sa kaibigan nyo na na-depress. Opo, si Toots nga po yun. At syempre mga kalingap, ano, abangan niyo po at sila po ay syempre, abangan niyo po sila dyan sa Singapore. Malapit na po. <laughs> Nalalapit na. Malapit na po sila mga kalingap. Ayan. Ayan kay Ma'am Mary Mar, ano, si Papa Els at JP ang magkasama na sabi ni JP sa live niya, puntahan nila si Nanay Rosa. Okay po mga kalingap. Octavio Calix, mga ka-Edsy, magkasama sila Edo at JP ngayon guys. Sige po, sila pala po magkasama. Ayan, kay Ma'am Anig. Ayan, Jeriel Aldea, hello sis. Ayan, hello po mga kalingap. Maraming salamat po. Ayan, kay Ma'am Marivic, kay Ma'am Emily Nyoda. Ayan, hello po.
Di ba sila Ma'am Jack na ingayan sa mga kasama? Hindi po kasi ano po, soundproof po ang bahay ni Kalingap Rab, mga Kalingap. Soundproof po. Pag nasa loob ka po ng bahay, halos hindi po naririnig yung mga ingay sa labas. <clears throat> Ito po yung dating ano, may half court. Kahit po dati na may half court pa dyan. Yan. Pero na lang po siguro kung magbukas po sila ng bintana dun sa loob. Ayan. Pero soundproof po mga kalingap. Kaya hindi naman po masyadong ano. <clears throat> Kaya <clears throat> maayong hapon po, idol. Ayan, maraming salamat po. Ayan, shout out po mga kalingap. Ayan, kay Ma'am Mary Lou Anggot. Ayan. Good afternoon, Super Mac. Regards to Kalingap Edu and Beyonce. Ayan na po, maraming salamat po. Edesa de la Torre, pasensya na po ha. Aslam po bakit si Kalingap Rab makapokus kung sino ang maraming supporters. Sana bigyan din ni Kalingap Rab ng pansin si Eden o Pong din kasi hindi na, ayaw na po yata mga kalingap. Hindi ko po ano, pero ang alam ko meron pong problema no. Isa pa nga po yan mga kalingap, abangan nyo na lang po sa upload po ni Kalingap Rab. May vlog na po yan, ang Pong din. May vlog na po yan mga kalingap. Abangan nyo na lang po. At malalaman nyo rin po ang ano, ang balita sa kanila kung ano na po ang status nila ngayon. Ayan. Maraming salamat po sa nag-like. Ayan, sa 198 na nag-like. Ayan, may ano po kayo dyan, meron po kayong aabangan dyan sa Pongden. Abangan nyo na lang po mga kalingap. Opo, kahit po ganun talaga si Toots, may pagkano siya sa lola niya, maalalahanin siya sa lola niya. Kasi nung ano, makikita niyo po yun dun sa vlog ni Kalingap Edu, dun nga po ako bilib sa kanya, mga kalingap. Tsaka pag yung lola niya ng ano, nagsasalita, parang ang lalim ng iniisip niya, nag-iisip siya ng mga isasagot. Talaga ang tagal niya bago magsalita. Kasi, <clears throat> ayan, shout out super ayan, kay Ma'am Queenie Love. Ayan, thank you so much po. Good afternoon from Muntinlupa. Ayan. Muntinlupa City, EDSA supporters. Ayan, kay Ma'am Margie Anseño. Ayan, Marico Reyes, ayan, si Toots may pag-asa pa. Opo. Malaki po ang pag-asa mga kalingap, kaya hindi po namin talaga siya susukuan. At sana po ay sumuporta din po yung kanyang pamilya. Kasi yun na lang po hinihiling namin sa pamilya ni Toots. Yung mabantayan po siya at sana po ay matingnan-tingnan siya, yung ma-update kung may pagbabago ba or ano. Parang tulad po nung kay Rubilin dati mga kalingap. Kung alam niyo po yung kwento ni Rubilin, di ba, na inalagaan talaga po siya mga kalingap ng kanyang kamag-anak.
<clears throat> Although pinagawan siya ni Kalingap Rab ng bahay na may kwarto, may CR, may sariling higaan, may lababo. Pero yung kamag-anak ni Rubilin nakatutok talaga po sa kanya. Na magpapainom ng gamot, magpakain, maglinis dun sa loob ng bahay. Yung ganun po sana talaga ang the best mga kalingap, yung may mag-aalaga hanggang sa gumaling. Ayan. Kasi kung nga po patuturukan or pagagamot tapos wala naman po mag-aalaga, mayu-useless po talaga yung mga kalingap. Sayang po yung ano, magiging sayang po yung pagod, yung effort. <clears throat> Sayang po talaga. Mas the best po sana yung mapagamot pero mabantayan po talaga at maalagaan. Meron na po mga kalingap, kaso ay hindi ko pa nga po alam kung kailan po ang ano talaga ang upload po ng EDC. Ayan, kay Ma'am Marico Reyes. Ayan. Meron po. Ayan. Ayan, Ernesto Alvao, magandang hapon sa Pumak. Oo, napaluha ako doon. <clears throat> 16 ba naman ako? Pero kung tutusin mga Sir Ernesto, ano po, 17 na po yun kasi si Nicalyn po ay ma-birthday din eh. Nag-birthday po si Nicalyn noong October 6, kaya halos 17 years po sila na hindi po nagkita talaga. 17 years po. Umuwi po yung ama niya dito kasi talagang ano na rin po, plano po niya na sorpresahin po yung sa birthday nga po ni Nicalyn, may mga regalo din yung papa niya sa kanya. Yun na nga po yung dala-dalang bag po nung papa niya dun sa vlog. Regalo po talaga yung para kay Nicalyn nung time na yun. Regalo ng papa niya. Pero hindi na lang po nabuksan, hindi po binuksan dun. Kasi hindi na po namin halos napansin din. <clears throat> Ayan, kay Ma'am Merlita Enyes watching from Dubai. Ayan, musta na yung bahay mo, Super Mac? Ganun pa rin po mga kalingap kasi maulan pa po dito, nag-uulan-ulan po. Mahirap po magpintura sa labas or kasi mahirap naman po din magtrabaho pag ganitong maulan. Pero asahan niyo mga kalingap, matatapos din po yun. Edisa De La Torre, ayan, sana ang Pong din bigyan ng time ni Kalingap Rab para naman makakuha ng maraming supporters. Sayang si Eden, si Joy, enough na. Ayan, marami na siyang supporters at may grupo na siya. Iba naman si Eden naman. Ayan, isa pa po. <laughs> Alam po natin yung mga kalingap at syempre may ginagawa pong paraan dyan si Kalingap Rab. Abangan nyo na lang po siguro kailan bagang upload ng Pongden. Kailan ba nag-vlog ang Pongden?
Kasi alam ko nag-vlog na po ako kay Eden. Pero hindi ko po alam kung kailan po ang upload. Abang-abangan nyo na lang po. Abang-abangan natin. Pero ngayong week po siguro yan or next week. Sigurado pong lalabas yan. Kasi once po na halimbawa nag-vlog kami ngayon sa tandem, or halimbawa EDC po, nag-vlog kami ngayon, asahan nyo po mga 2 days, 3 days, meron na po yan, lalabas po yan. Hindi naman po natatagalan niya ng 1 week. Kaya kung may nabalitaan nyo na po na nag-shoot na ng Pongden, magbilang lang po kayo ng mga ilang days, lalabas na po yan. Ila-launch na din po agad yan. Kaya halimbawa po, may nag-live na, may nabalitaan na kayo, nag-shoot na. Adi, irentayin nyo na lang po yung ano, mga ilang days, bilang lang po kayo ng mga ilang araw. Mga 3 days po, pinakamatagal niyan eh. Ayan, Phil Cup 27, tamsak ng Super Mac, Kilig Edsy Boys here to support you. Ayan, kay Sir Phil Cup, thank you so much po. Maraming salamat po. Ayan, kay Ma'am Ana Aquino, kay Ma'am Nomor Gagolia, Lenemilia Pelong. Sino yun? Ay, si Ate. Ayan, Lalabs Paglinawan. Hello po from Quezon City. Ayan, mega love shoutout po sa inyo dyan sa Quezon City. Maraming salamat po. Kay Ma'am Paula Rosaria, Emily Nyoda, kay Ma'am Marites Manete, kay Sir Ernesto Albao, ayan, thank you so much. Kay Sir Pelcap, kay Ma'am Maricel Go, ayan, thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap, sa ating mga nandito ngayon. Magandang hapon po. At syempre, grabe talaga yung nangyari dun po sa Davao. Ano po, kanina lang po ng umaga, halos 9 a.m. Grabe, ingat po kayo dyan mga kalingap kasi may tsunami alert po dyan na mahirap po yung ano kasi. Maalis na po kami mga kalingap. Ayan na. Ayan na, let's go! Ayan, ingat po kayo mga kalingap. Bye-bye. Thank you so much po. Nag-uulan pa mga motor kayo, bro. Ah.